Mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon ay kung paano tayo magpo-propagate o magbuhay ng variegated na camatchili. Yung ganito ba? Ito napakaganda ito na itopiary. Ang dahon niya variegated, pagka nagtitrim ka lagi, sa umpisa ganyan nagpipink na light na ganito. Pero pagka nagtagal-tagal na yung dahon niya na pink na to, nagwa-white siya, na parang white na ganyan. Pagka saka pa lang siya magbabariegated na ganyan, na green na variegated. Kaya napakaganda niya, tatlo ang kulay niya. <clears throat> Ito maganda na itopiary o kaya bonsai natin. O kaya naman pag magla-landscape tayo, pwede rin na pang groupings, pwede rin na pa isa-isa na itopiary natin, na papalakihin natin ng konti. Pero ito dwarf, hindi yung masyadong yung camatchili na lumalaki. Maganda rin natin ipat sa ating mga bahay. Pero ito, pang-init, uh, pang direct sunlight. Pwede rin na yung mga kalahating araw lang mainitan, uh, kalahating araw maliliman. Papakita ko sa inyo kung paano yung pagbuhay, pagbuhay nito. Dito may sample na ako. Ah, ito, yung mga ito. Makita niyo dito, oh. Ang dami niya ugat, ayan, oh. Oh, ayan. Ito ugat na niya. Yung kulay white na yan. Ayan. Puputulin natin mamaya yan. Ipapakita ko sa inyo kung gaano karami yan. At itatanim din natin. Ngayon ipapakita ko muna sa inyo kung paano yung pagbuhay sa kanya. Dito, mamarkutin natin dito sa sanga na to. Ito. one inch lang na ganyan. Kukuha lang kayo ng matalim na bagay, kahit gunting, kahit na kutsilyo, pwede. Kampit, ganun. Basta yung matalim na bagay, papaya, babalatan lang natin, gaganyan lang natin. Ako sa gunting ang ginagawa ko, pag ganyan, papaikutin lang na ganyan. Ah. Mga one inch lang na ganyan. Ito ko sa inyo kung paano gagawin natin. Babalatan natin pag ganyan. Ah. Ganun muna. Pagkaraan, babalatan natin, ganyan. Ah. Diba? Ang bilis. Ah, kung meron hindi tayo nakuha, tingnan natin. Ayan. Ang ganda na pagkabalat, diba? Madali kasi balatan ito. Dapat hindi naman yung mamarkutin nyo, hindi yung sobrang matigas na, yung medyo mura-mura pa siya, yung ganyan. Ah. Hindi yung sobrang sa may puno, hindi naman. Ngayon pagka nabalatan nyo na ganyan, kakayasan nyo pa na ganyan. Kasi baka bumalik. Baka may maiwan, di ba? Gaganyanin ba natin ng konti. Oh.
Kaya natin ng konti. Ngayon, magugupit kayo ng plastic. Ganito. Magugupit kayo ng plastic na ganyan kalaki. Kung gusto niyo mas malaki pa, pwede. Pagkaraan kukuha kayo ng moss. Kung wala kayong moss, pwede rin yung lupa. Kaya lang mahirap lang gamitin. Kasi mga dahon ito. Dapat lang yung moss nyo, babasain nyo. Itong moss na to. Ganyan ito lang gagawin ninyo. Kukuha lang ngayon panali, plastic na ganito. Lalagay nyo lang dyan. Ganyan lang. Ayusin nyo na muna bago nyo ikabit doon. Ganyan. Dadala tayo ng tali. Matas eh. Ganyan. <clears throat> Ngayon, kukubera na natin ito. Kaganyan lang natin. Kukubera natin yan. Diyan kasi siya mag-uugat dito. Ganyan lang natin. Pag ganyan. Oh. Ito, yung laki na to, tamang-tama lang dito. Oh, di ba? Ganyan, oh. Medyo mahigpit lang. Ngayon, tatalian natin. Basta kahit anong panali, pwede. Basta talian nyo lang dito sa tapat na ito. Higpitan lang natin. Oh, ganyan, di ba? Gandang tingnan, ano? Dito lang natin siya tatalian. Huwag natin tatalian niya sa ibabaw. Kasi pagka umulan o kaya nagdilig tayo, dapat nababasa siya para mabilis siyang magugat. Kung tatalian natin dito, hindi na siya mababasa pagka nagdilig tayo. Dapat madiligan natin may isang araw, di ba? Sa loob ng ano, twenty days, may ugat na yan. twenty-five days, pwede na natin putulin. Kagaya dito. Ito yung namarkot ko, ayan oh. May, mara-, may markot na kasi ito, ayan oh. Gusto ko lang ipakita sa inyo dito pa, oh. Ayan oh, may mga markot. Ganda ng dahon, ano. Dito yung green niya, oh. Putulin natin ngayon ito. Dito natin siya puputulin sa pinaka puno lang dito. Ayan. Ayan, nakuha na natin. Ayun yung ugat niya. Tingnan natin, buksan natin. Ganyan karaganda ang ugat, oh. Karami na ugat niya. Pwede na itong itanim. Ngayon. Oh. Malaki na, di ba? Ngayon, tatanggalin, bago natin itanim, tanggalin natin dito sa mga puno-puno niya. Para malinis.
Yung twenty days, buhay na, makapagtatanim na kayo. Ang ganda ito, maganda ito na halaman. Ah, parang pag malayo ka o kahit malapit ka, parang bulaklak kasi ito eh. Parang mga bulaklak na rin. Pag tanaw mo, mala, ah, pag ano, attractive masyado. Ayan ang ugat niya. Tara doon, itatanim natin. Kukuha lang tayo ng ano. Ito yung mga tinanim ko kanina eh. Yung mga lumang plastic lang pagtatanim niyo. Ganito lang pagtatanim. Kuha lang tayo ng lupa na ganyan. Rice hull lang na may halo na garden soil. Ayan lang natin, hawakan natin dyan. Okay na. Lililib na natin. Ito pagka lumaki ng konti, pwede natin triman. Oh, ang ganda na. Ang ganda na ng magiging kulay niya. Lang ang pagbuhay nito. Ah, napakaganda. Oh, ayan, di ba? Nakita niyo talaga maganda. Parang mga bulaklak na yan. Ah, meron nga rito na uh, namili. Ang sabi niya, ang ganda naman camatchili niyan. Ano na sabi ko nga, yung variegated. Baka sabi niya pagka namumunga, eh hindi na aakyatin kasi mababa lang. Pero ano, kahit minsan di pa ako nakakita ng bulaklak nito. Ay, ng bunga nito, wala pa. Inaabangan ko nga kung mamumunga pero wala namang bunga. Eh di yung camatchili na natin eh, di ba masarap yung kinakain natin. Ito wala. Panay, panay ganito lang dahon. Pagka yan eh, ano, tinriman mo ng husto, kunyari nagtrim ka. Oh, talaga pink na pink yan, napakaganda. Sabi nga nung iba eh, sabi tre, ano, cherry blossom daw. Kaya kasi ganito oh. Ganito siya kaganda pagka bagong trim ka, oh, ganyan oh. Ganyan siya kaganda oh. Oo. Di ba napakaganda.
Ah, kaya na-share ko sa inyo, pag may nakita kayong ganito, kaya may tanim kayo, hindi nyo naman maparami. Ganun lang ang pagbuhay sa kanya. Imamarkot ninyo ah, sa loob ng twenty days. Kung wala pa twenty days, twenty-five days. Ah, kasi kung minsan pagka nagkukulang sa dilig, kung tag-araw masyado kayo nag, uh, nagmarkot, siyempre nagkukulang sa dilig. Inaabot ng thirty days. Pero pagka tag-ulan kayo nagmarkot, aabutin siya ng twenty days lang kasi laging basa. Gusto niya kasi laging basa. Yung kaya hindi natin tinalian doon sa ibabaw. Uh, para lagi nadidiligan. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Uh, doon sa mga bougainvillea ko dito, yung mga kung paano mag-alaga, uh, yung mga naituturo ko sa inyo. Yun din mga ito, mga ibang halaman ko dito. Uh, mai-share ko sa inyo kung paano yung pagpopropagate at uh, pag-aalaga natin. Ito napakadaling alagaan. Uh, pag naitanim mo ito, lalo kung sa ground, wala na, hindi ka na mag-aabono, hindi ka rin mag-spray kasi wala namang kumakagat na hayop. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.